Ortega Bueno.
Ay, naku, na-miss ko ho ito na interviewin. Ito ho isa sa mga favorite ko na kapanayamin dahil nakita ko yung kanyang dedication sa kanyang trabaho, lalo na pagdating sa pagsusuri sa panukalang pambansang budget. Ang aking tinutukoy, dating Senator Panfilo Lacson. Hi, sir! Magandang hapon at kumusta na po kayo?
Sally, magandang magandang hapon at kumusta ka rin?
Oh, hinihintay ko ho ang inyong pagbabalik sa Senate, sir. <laughs>
<laughs> Baka ikaw ang isang dahilan kung bakit ako magdedesisyon na bumalik.
Sir. Oh, ay meron na bang decision, sir? Kasi Senator Trillanes, wala pa.
<laughs> Hindi, wala. Actually, wala.
Senator Trillanes, sir, kasi nag-announce na ngayon na he's running for mayor sa Caloocan. So,
Ah, yeah. So I heard, oo.
So sir, kayo, kailan kayo magde-decision dahil next month, filing na ho ng Certificate of Candidacy
Oo, meron pa namang mga 10 hanggang 20 araw para, oo, mag-ano pa, magmuni-muni.
para mag-isip. <laughs> Pero kailangan ho ng Senate ang isang Senator Panfilo Lacson. Ayun, namimiss na namin kayo lalo na pag budget season. Anyway, sir, unahin ko po muna yung tungkol dun sa Chinese trader na nabanggit nyo, na nakwento yata sa inyo na nag-alok ng ₱1 bilyong itong si Alice Guo para lang mailapit siya sa First Family. Meron ho kasing mga panawagan sa inyo, like kanina, Senator Jinggoy Estrada, sana daw po ay isiwalat nyo na lang sa publiko yung pangalan ng naturang Chinese trader.
Yeah, actually hindi naman mag-isa lang akong pinagsabihan niya.
Opo.
Merong, I think na mga tatlo o apat kami doon sa mesa nung naikwento niya yon, ano. Out of nowhere, nung napunta ang usapan tungkol kay Alice Guo at saka yung mga pagdinig, eh sinabi niya na actually, yun nga, nagkaroon sila ng pribadong meeting at doon sa kanilang pag-uusap, eh sinabing, kasi alam yata na meron siyang kakilala within the immediate circle ng first family, no? Kaya yun ang sinabi sa kanya na kung matutulungan siya doon sa kanya mga problema, mga Hulyo yata ito eh, yung bago nakaalis. Kasi I think July 14 yata umalis si Alice Guo. So thereabouts, ano, before that date, eh, naganap yung kanilang pag-uusap.
Mhm.
So, yun lang ang kanya nabanggit at para maalis nga yung lahat ng problema, mga legal problems, eh kung matutulungan, ang offer na binanggit sa kanyang halaga, eh 1 billion.
Pero sir, bill...
At para patunayan yung sinasabi niya, kasi nakatingin lang kami sa kanya, sabi niya, oh eto yung picture namin dalawa nung nag-meeting kami.
Opo.
Mataas siya, sabi niya, dinidescribe niya mga 5'7", kung hindi naka-makeup, pangkaraniwan lamang ang itsura, may mga description pa siyang ganon. So, Nung na-interview naman ako sa kabilang station, ayun, nabanggit ko nga yun.
Opo.
Eh, hindi ko naman alam na magkakaroon ng ganong kalaking interest yung ating mga kababayan, lalo na mga netizens.
Pero sir, natanong niyo ba yung Chinese trader na kakilala niyo kung handa ba siya sakali na ipatawag sa congressional inquiry?
Nabanggit ko sa kanya kasi nag-message din sa akin si Senator Risa Hontiveros na ang pakiusap actually sa akin, kung gusto ko raw i-expound yung akin nabanggit tungkol doon sa 1 billion na bribe, sabihin natin attempted bribe offer, no?
Mhm. Opo. Mhm. Mhm.
Sabi ko sa kanya, parang I don't think so kasi kung ako, magiging hearsay lang.
Mhm. Oho.
Kasi wala naman akong direct o personal knowledge o direct na kaalaman tungkol dito.
Mhm.
Hayaan mo, sabi ko, at kakausapin ko yung aming kaibigan at kung willing siya, eh di sasabihan ko siya.
Mhm.
So doon natapos yon.
Mhm.
Ang pagkaalam ko, wala dito ngayon eh. I think nasa China.
Ah, yun.
Umalis yata nung the other day or kahapon.
Mhm. Mhm.
Kaya wala siya rito ngayon. At hayaan mo, Sally, kung sakaling pagbalik niya at willing siya mag-testify, pasasabihan din kita at saka yung mga dati kong kasamahan, lalo na yung chairperson, si Senator Risa.
Mhm. Mhm. So sir, hindi niyo pa siya nakakausap para tanungin kung handa ba siya na humarap sa congressional, like sa Senate inquiry?
Actually, nagkita uli kami late this week.
Mhm.
Grupo uli, ano, hindi lang ako. At we had a good laugh, ano, nung pag-uusapan nga yon na halaka, patatawag ka na doon sa Senado.
Opo. Mhm. <laughs> Opo.
Eh, non-committal naman siya. Hindi niya sinabing oo, hindi sinabing hindi. Pero again, nireiterate niya yung usapan nila ng dalawa ni Alice Guo.
So for now, hindi pa rin natin, sir, pwedeng isapubliko kung wala namang permiso noong kakilala niyo.
Ah, yeah, of course.
Mhm.
Oo.
Mhm. Although, ang DOJ, according to Secretary Crispin Remulla, sila rin po ay nag-iimbestiga na rin tungkol dyan sa claim na yan na nag-attempt mag-alok ng ₱1 bilyong itong si Alice Guo. So, sir.
Oo, kaduda-duda rin kasi, Sally, dahil sa kung babalikan natin yung lahat ng pinanggalingan, yung background, ano.
Opo.
Sabi ko nga, eh, paano nga isang dayuhan eh makapagpeke ng mga dokumento at lalahok sa halalan at mananalo bilang mayor.
Mhm. Mhm. Mhm.
So pati yung mga ibang circumstances na pati yung ating konting kaalaman tungkol sa espionage, ano, sa trabaho ng pag-espiya, eh ang aking, kasi na-tweet ko yan eh, pero subliminally, parang sinasuggest ko sa ating intelligence community, sa mga intelligence agencies, na medyo lalim-laliman nila yung kanilang tinatawag na record check at saka background investigation do sa naturang tao kay Alice Guo.
Mhm. Opo. Uh-huh. Mhm. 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 Mhm.
At baka naman na hindi natin, wala tayong kamalay, eh napasukan na tayo.
Opo.
Kasi kung mayor na, at ang Nadinig ko nga sa mga taga-Bamban, mga ilan nakausap natin, eh maganda yung kanyang pamamalakad doon, ano?
Mhm. Opo.
Tuloy ang parang dire-diretso sa constituents yung mga tulong na nanggagaling sa munisipyo. So kapag ka ganon, hindi malayo, ito yung aking concern, Sally, hindi malayo na tumakbo siyang bilang kongresista at manalo.
Opo, opo.
At pag nangyari yon at nanalo siya, nakaupo sa kongreso, eh medyo ika nga yung kanyang security clearance, eh tataas ang antas kasi national elected official bilang kongresista, magkakaroon siya ngayon ng access doon sa mga highly classified information. So doon nanggagaling yung aking concern na kung highly classified information, baka makompromise yung ating national security.
Delikado. Security. Lalo na ho, sir, binanggit mismo ni PAOCC Chief Undersecretary Gilbert Cruz na nalulungkot siya dahil mga kasamahan pa daw niya ang parang nagpaparinig sa kanya, yung parang nag-a-attempt na kahit siya alukin o daw wala daw perang o amount na pinag-usapan dahil kilala daw siya ng mga kasamahan niya na hindi siya tumatanggap. Ibig sabihin, kahit to yung ating ilang mga nasa law enforcement agency, maaaring naimpluwensya na rin dahil sa laki ho ng pera meron itong grupo ni Alice Guo.
Totoo yan kasi alam mo si Undersecretary Gilbert Cruz, naging tauhan ko yan doon sa PACC. No, siya yung aking intelligence officer noon sa Task Force Habagat. At I can also speak highly of him na talagang yung integridad niya mataas. Kaya totoo yung sinasabi niya na posibleng marami nag-o-offer sa kanya at mismo mga kasamahan niya o dating kasamahan niya ang nagpaparinig na dahil nga malawak na masyado yung operation ni Alice Guo at hindi natin alam kung saan nanggagaling talaga yung suporta na kaya niyang ipag-alukan kung kani-kanino. So tama yung ako sumasang-ayon ako sa pahayag, yung PAOCC, tapos si Secretary Boying Remulla, na magtulong-tulungan, especially yung ating intelligence agencies, talagang dapat laliman yung pag-iimbestiga patungkol naman, wag na parang incidental yung POGO, ibang anggulo yung kanilang tumbukin at alamin nila baka naman na may malalim pang pinanggagalingan ang aktibidades ni Alice Guo.
Di ba sir, dyan sa Cavite, doon may isa na malapit doon sa Sangley Point, di ba, na hindi ko alam kung POGO rin yun. So isa rin po ba ito sa dapat na sentro ng investigasyon at ng intelligence gathering na ating mga otoridad kasi malapit sa Sangley Point?
Oo, hindi lamang yon kasi ano na, naghahanap na, di ba, napakarami na talagang mga POGO operations na ang karamihan mga illegal operations. Kaya nga tama lang yung naging hakbang ng Pangulong Marcos na itigil na at ideklara ng illegal ang lahat ng POGO operations.
Total ban.
No? Nadama yung mga legal pero di hamak na napakarami ng illegal at nagiging pugad na o breeding ground ng crime and corruption. Ano? Alam din naman natin na pagka merong POGO activities, naglipa na yung mga members ng PNP, ng Armed Forces, nagsisilbi mga bodyguard ng mga Chinese POGO operators.
So minsan napakarami, akala mo mga high government officials nasa mga luxury vehicles at may mga escort. Eh, pagka naman na nasilip mo, hindi naman talaga government official, kundi mga POGO operators na mga dayuhan pa. At hindi lamang yon, di ba nakita nila merong torture chamber. So nagiging breeding ground ng kriminalidad at saka ng katiwalian, sangkot yung ating mga kapulisan at even members of the armed forces.
Sir, balikan ko lang yung Chinese trader. Hindi niya matagal o personally kakilala itong si Alice Guo? Lumapit lang dahil alam niyang siya may contact sa First Family kaya nilapitan siya, o matagal na niyang kakilala si Alice Guo?
Hindi, hindi niya kilala raw. May naglapit lang sa kanyang kaibigan niya. Meron silang common friend, inilapit sa kanya. At agad-agad, naset nga, private meeting nga raw, sabi niya, parang kung hindi silang dalawa lamang, eh tatlo sila nung kanyang isa pang kaibigan nung inoffer yung 1 billion pesos, di umano. Ako naman, hindi ko naman pinipilit sa ating mga kababayan na, alam mo, kwento yon ng isang sinasabi niyang lumapit sa kanya si Alice Guo. So mas maganda talaga kung makumbinsi siya na humarap sa Senado o sa Kongreso man para i-share yung kanyang information para makatulong do sa kung ano man yung intelligence gathering efforts na sinasagawa ng ating mga ahensya sa ngayon.
So, siya ba nagsabi na nalula siya dun sa alok na 1 billion at buti na lang po sir, talagang hindi niya pinatulan yung alok na yun ni Alice Guo?
Actually, ang sabi, tinanong ko siya kung na-relay niya do sa kanyang contact sa First Family o sa Malacanang.
Opo.
Sabi niya, hindi ko na nirelay kasi ang alam ko, ang pagkaalam ko, hindi kakagatin. Kaya yun ang kanyang binanggit. Hanggang sa kanya lang, hindi niya na-i-relay yung mensahe.
Sir, sabi niyo nga, dapat laliman ng ating mga intelligence community yung mga pag-background check, yung pag-record, check ng records. Sa tingin niyo, pwedeng hindi nag-iisa itong si Alice Guo na nagawa na ma-elect na mayor kahit hindi sila tunay na Pilipino?
Yes, kasi mahirap gawin ng isang tao lamang yon. Kasi sabi ko, ikaw nga ang pumunta sa bansang China o maski saang country abroad o sa foreign country at subukan mong magpundar para, wag na natin sabihin mayor, parang kung meron ka, ibig sabihin katumbas ng barangay chairman. Tingnan ko nga, Sally, kung mananalo ka o mananalo tayo. Tayo na, isasama ko ng sarili ko, pati yung mga ibang kasamahan ko. Hindi mahirap gawin yon kung wala kang ayuda o tulong na nanggagaling sa may impluwensya o kaya may kaalaman tungkol sa pamemeke ng mga dokumento. Eh, alam mo, ito yung network ng pagiging espiya, di ba?
Opo.
Kung may tulong ang iyong gobyerno, mas madali ka makakagawa ng mga mahirap gawin ng pangkaraniwang tao.
Mhm. At nakalulungkot, sir, ibig sabihin marami pala na nasa gobyerno na dahil sa pera, eh, pinalulusot na maka-acquire ng legal documents kahit illegal, eh, parang wala, hindi sila dapat oo.
Acquired, oo.
Ibig sabihin marami pala, may mga opisyal sa gobyerno, kawani ng gobyerno na dahil lang ho sa pera.
Yes, yun pa yung isang concern, ano, na major concern, na-expose yung weakness o yung vulnerabilities ng ating mga ahensya na dapat eh, yung integridad, ika nga, yung integrity ng mga records, integrity ng mga dapat pinangangalagaan, na-expose tuloy ngayon.
Mhm.
Ibig sabihin, kung totoo na ito'y espiya, isang espiya na pinroject para sa Pilipinas, eh, expose na expose na kayang-kaya palang paikutin yung ating mga ahensya na nangangalaga ng mga records.
Mhm. Hmm. Mhm. Mhm. Mhm.
Eh, alam na rin naman natin, marami na rin mga Chinese nationals na nakakuha ng passport, hindi ba?
Mhm. Mhm.
Parang sa pag-iimbestiga, parang 200 na yata yung nadiskubre na nakakuha ng Philippine na passport. At hindi lang yon, malamang sa hindi, kaya dapat tingnan din ng PSA, Philippine Statistics Authority, baka naman yung ating PhilSys, ano, yung ID, national ID, eh gano'n na rin, no, compromise na rin na kung saan yung identity theft na tinatawag, eh nagkakaroon na rin ng gano'n.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kailangan talaga, lalo pa nga, may lumabas na bagong information na kung saan nagkaroon ng problema yung pag-imprenta ng mga national ID.
Hmm. Oo. Mhm, mhm. So sir, anong iyong observation kung namomonitor ninyo, nasusubaybayan niyo itong Senate hearing? Do you think may maganda naman itong kahinatnan, lalo na ngayon nandyan na uli si Alice Guo, pero wala silang mapiga dahil karaniwan ang sagot niya may death threat o kaya may kaso na siya sa korte?
Yun pa yung isa, no? Yung maski noong unang-unang pagdinig pagkatapos niya na mahuli sa Indonesia. Kaya ko nga nagkaroon din ako ng curiosity kasi yung isang dati kong staff na staff ngayon ng isang incumbent senator, parang nag-express ng exasperation.
Mhm. Opo.
Ano sabi niya, "Sir, wala sila mapipiga.
Oh.
Very smart itong si Alice Guo."
Alice.
So, ang ginawa ko nung sinabi niya gano'n, naging curious ako, pinanood ko yung replay sa YouTube. Eh, napaka-adamant niya, tapos consistent yung sagot, maski kino-confront na siya ng parang andyan na malinaw na malinaw na na peke nga itong at hindi ikaw yung sinasabi mo kung sino ikaw.
Mhm.
Eh pero matatag yung kanyang sagot na, "Hindi po, ako po si Alice Guo."
Mhm.
Eh yun ang marking o yun ang trait ng Ng trained at smart na espiya. Hindi ko sasabing espiya talaga siya. Kaya nga dapat laliman yung pag-iimbestiga, pag-background investigation at pagre-record check sa kanya. Sino ba yung kanyang ama? May connection ba yung kanyang ama sa Chinese Communist Party? O gaano kataas ba yung connection? Yung mga ganon dapat tingnan ng kasama na lahat-lahat yan pagka tinatawag na CBI, ano, yung complete background investigation ng sinagawa. Eh, ako naman, I'm assuming na ginagawa na rin yan ng mga intelligence agencies natin. At maaring hindi lang nila pinapahayag. Kaya lang, parang sa akin, panawagan na lang na gawin na lang sana talaga at sana ginagawa na nga sa ngayon na nag-uusap tayo.
O sana nga sir, dahil sabi ng mga senador, eh, yearly palaki ng palaki ang binibigay nilang intelligence fund sa ating mga intelligence community. So sana gawin naman nila yung trabaho. Anyway, sir, aking ihahabol ano, bilang kayo po ay isa sa talagang sobrang dedicated na gusto nyong laging naipapasa, eh, yung budget ay talagang naka-allocate sa tamang programa at mga proyekto. Ano po yung masasabi nyo sa nagiging issue o problema pagdating sa budget ng Office of the Vice President? Kasi ang sabi ng iba, courtesy daw sa Office of the President and Vice President. Pero kahit may ganong courtesy, hindi dapat tanggalin ang duty ho ng mga mambabatas na kilatisin po ang budget ng bawat ahensya ng gobyerno kahit pa ito'y budget ng pangalawa sa pinakamataas na leader ng bansa.
Tama yon, ano? Parehong tama yun na, Sally, kasi alam mo, time-honored tradition, inabot na namin yan at sa napakahabang panahon din, 18 taon din ako sa Senado, talaga namang sinusunod yan yung time-honored tradition na parang interdepartmental courtesy na pagka naman office ng President at saka office ng Vice President, pati nga yung sa judiciary, yung sa pag naandyan yung mga justices ng Supreme Court, yung kortesiya talagang halos pag-open ng hearing sa committee, committee level, eh, roll call, pagkatapos sa acknowledgement, agad-agad meron na magmo-motion na i-recommenda na sa plenaryo yung budget na walang ginagalaw. Pero hindi ko rin masinasabi na mali na wala nang dapat magtanong kasi kung merong gustong interesado magtanong, hindi mo rin naman pwedeng pigilan kasi tradition lang naman yung may kortesiya na binibigay at wag nang tanungin. Pero yun naman, tradisyon na hindi naman na dapat i-observe kung meron namang nasisilip na gustong tanungin o gusto i-clarify ng isang mambabatas o isang grupo ng mambabatas. So ang hindi lang parang maganda nangyari kasi yung balitaktakan, yung nagisagutan, napakalaki ng inislash do sa budget ng Office of the Vice President.
Eh, I'm just hoping na pagdating sa Senado, kasi magiging House version pa lang naman yung binawasan at naging 700 plus million lamang sa halip na mahigit 2 bilyon.
Opo.
Ano? I just hope na pagdating sa Senado, medyo reconsider naman nila out of deference or out of respect, maski kaibang, sabihin natin kaibang partido na ng Pangulo ang Vice Presidente, bigyan naman ng konting konsiderasyon para rin na makapagsilbi ng maayos yung ating Vice Presidente. Kasi masama rin nga maging president ito na kung saan, pag siya naman halimbawa, no, hypothetical ito, o supposition lang ito, halimbawa siya naman ang maging Pangulo at hindi niya kapartido yung Vice Presidente niya.
Siya sumunod. Mhm.
Baka maulit yan at maging kalakaran na na balikan na lang ng balikan, eh di ba ang isa nakakapigil sa pag-unlad din ng Pilipinas kapag yung hindi nagkakaisa, yung hindi lamang yung nasa executive department kundi yung nasa legislatura.
Mhm. Opo. Hmm. Mhm. Anyway, naku, sayang nag-over sa ano 'to, bitin yung oras pero hindi ito magiging huli <laughs> dahil may mga susunod pa akong interview sa inyo, sir, lalo na kung may mga developments doon ho sa sabi niyo nga, eh, tatanungin niyo yung inyong kakilala na Chinese trader kung handa siya na isiwalat sa publiko yung kanyang pangalan at kung handa po siya na humarap sa pagdinig ng Senado.
Yeah, thank you, Sally. And I miss you, I miss Nimpa, I miss everybody else na kasama natin dyan sa Senado dati.
Kaya hinihintay namin ang inyong pagbabalik sa Senate, sir. Sir, kailan namin ikaw pwede balikan para sabihin, "Sir, may decision ka na ba kung anong plano mo for 2025 midterm election?"
Ako na lang tatawag sa inyo.
<laughs> Sige, sir.
<laughs>
Hihintayin ho namin ang inyong tawag.
Yeah, maraming maraming salamat, Sally, at mabuhay ka at ingat lagi.
Kayo din po. Yan po mga kaibigan, ako ang ating na-miss, si dating